Hi guys! So ayan, let's get ready for today. Sasamahan ko kasi yung pinsan ko, magpapasalon kami. So ayan, magme-makeup muna ako. First thing is, syempre dapat mag-sunscreen tayo para meron tayong sun protection. Kailangan ko magpaganda kasi hindi naman ako mag, hindi naman ako yung magpapasalon. Bale, magiging julalay lang naman ako sa salon. So kailangan naka naka-aura naman tayo mga mare, di ba? Ay nako, na-excite nga ako nung chinat ako ng pinsan ko. Sabi niya, "Te, tara te, samahan mo ako." Sabi ko naman, saan? Sabi niya, magpapasalon ako. Ay, natuwa naman ang mare niyo guys. Siyempre, akala ko naman makakalibre ako. Yun pala ay magjujulalay lang pala ang trabaho ko doon. Sige, sige, pe-, pwede na rin, carry na rin, di ba? Nang makarampa-rampa naman ang lola nyo. And syempre, demanding din ang lola nyo. Syempre, sabi ko, hindi ako sasama ng walang kapalit. Hindi pwede to. So, sabi niya, o sige, pa-milk teahin na lang kita, te. Ay, di go. For the go na talaga ako, guys. So, yun lang, masaya na ako, di ba? Kaarte niyan. Akala ko nga kasama ako sa budget ng pampaganda niya. Ay, hindi pala. So, hanggang pang milk tea lang pala ang beauty ko. Sige, pwede na rin. Sige, for the go talaga ako. Minsan lang makalabas-labas ang antenyo. Kaya ayan, talaga todo effort sa pagme-makeup. At may panguso pa nga ang antenyo. Excited yarn. Ay, sino nakaka-relate dito? Di ba ang sarap maglinis ng tenga? Yung ganyan, yung cotton buds.
Ang sarap.
Yan, di ba parang nakakakiliti na nakakaantok na ewan. So, ayan, tumitirik-tirik pa nga yung mata ko dyan.
Ini, ang kate. Ang na tayo.
<laughs> Ang sarap talaga. Kati kasi, ano ba naman yan? Kadiri. <laughs> Uy, pasintabi naman po sa mga kumakain dyan. Hindi naman sobrang dumi ng tenga ko na may parang luga-luga na. <laughs> Ayun lang. Opak, may paganyan pa ang ante nyo. Tubig lang naman ang laman nun. So, ayun na nga mga mare. Mag, uh, mag-eyebrow na nga ang inyong ante. At yung ginagamit sa eyebrow ay hindi eyeliner. Yung ano lang siya. Ano ba tawag dyan?
This one.
Basta mamaya papakita ko. Oh, ayan. Ganyan. Yun lang. Para lang medyo maging bu- bushy.
Lagi na akong hinahaglan.
Bushy ba tawag doon? Yung kilay ko. Kasi di ba, ano, walang direksyon yung kilay ko eh. Diyos ko, napapariwara na na ata yung kilay ko.
Holy.
Pag gustong direksyon siya, bahala siya sa buhay niya. Kung saan siya, ano, masaya. Support ko siya. So, ayan nga, di ba? Mm. Ganyan, di ba yan? Oh. Ganyan mag-apply niyan eh. Oh. Pahid-pahid. Tapos, pahid mo rin uli sa kilay mo. Yun na nga.
Oh, so ayun, kwentuhan ko lang kayo ng konti. So, short story, no? Kaya kami, kaya sasamahan ko yung pinsan ko magpaganda, eh kasi nga, uh, may event siya, nadadaluhan ngayong Sunday. Wow, tara event na dadaluhan. Ano siya, um, may party sila. Binyag and birthday ng anak niyang bunso. So, ayan, syempre kailangan magpagandang lola nyo kasi haggardness to the max na siya. So, puro trabaho, trabaho, diba? Syempre, kailangan reward niya rin yung sarili niya na magpaganda siya. So, minsan lang naman yun, diba? Tsaka may okasyon. Kaya kailangan maganda rin siya. Alangan naman humarap siya sa mga bisita niyang mukhang losyang naman siya, diba? So, ayan, sabi ko, for the go ka na, magpaganda ka na. So, gawin mo na lahat ng pagpapagandang um, pwede mo magawa, diba? Kasi minsan lang naman yan. Pamper yourself, paminsan-minsan. Lalo na pag carry mo naman, ipamper yung sarili mo. So, walang masama doon. Sige, diba? For the eyelash na nga tayo. So, ayan, ito ang pinaka-favorite kong um, gawin pag nagme-makeup, yung mag-eyelash. Kasi, uh, gustong-gusto ko talaga yung na yung pilik mata mo is nag, uh, ano talaga, pumipilantik. Kasi parang nakakabuhay siya ng mata. Kahit ganun lang, yung simpleng makeup, basta yung pilik mata mo is pak na pak, okay na ako dun. So, ganun. So, niyaya nga ako ng pinsan ko na magpa-eyelash extension ba yun. So, pero kar- hindi ko kasi bet, parang okay na ako sa ganyan. Pa-curl-curl lang ng, na pilik mata, tas maglalagay lang ng, ng mascara. So, yun, for the go na ako nun. Okay na sa akin yun. Parang buhay na buhay na yung mata ko nun. Kasi nga laki ng mata ko, diba? <laughs> Ay, ito nga pala yung isang happy budol ko. Yung Focallure lip tint. Ang ganda ng shade, ang ganda ng application, ang, um, tumatagal siya sa bibig. And mura lang siya. So, ayun. Nagustuhan ko talaga siya. Pang everyday use.
Okay.
Ano ba yan? Sabi ko, huwag nyo na. Ano ba yan? Nasisira yung mat ko dito eh. Mat.
Okay.
Puro ka okay.
Yan. Yan. Yan.
Labo naman.
Hi guys.
Ay, guys. Walang guys dyan.
Ito.
Pag nasa malayo, hindi kita to. Pero pag nasa malayo na yan,
Kaya mag- magbo-blower nga ako para maano ko, maayos ko yung buhok ko.
saan ka punta? To the moon?
<laughs> To the moon.
Yan. Ay, yan, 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 yan.
Pasaway talaga tong bata na to. Sinabayan pa akong pupunta sa moon. Tara, like, kasama kita. Dami nating ritual mga babae, no? So, after ng makeup, syempre kailangan ayusin naman natin yung buhok natin na buhaghag. So, ayun na nga. Kailangan mag-blower-blower kasi magpa-plancha ako. Dahil nga ang buhok ko ay napaka-dry. Dahil sa kakaganyan ko, kaka-blower, kaka-hair iron ng buhok. Diyos ko dahil sunog-sunog na yung buhok ko, pero carry lang. For the go pa rin. So, ayan. Para lang medyo hindi naman ako mukhang bruha pag lumabas ako, di ba? Ayan na, medyo okay na yung buhok ko. Medyo nagtitame na siya kasi nga, ayan, na-plancha na. Kailangan ko talaga magplansya kasi ang pangit ng buhok ko eh. Basta napapangitan ako. Pero hindi naman ako everyday nagpa-plancha. Actually, pag may lakad lang, ganun. So, parang hindi kasi ako, hindi kasi ako at, at ease kapag yung buhok ko hindi nakaplansya. Parang ang feeling ko parang, para akong, ano, bruha sa buhok ko. Ewan ko ba? Kasi wala pa kasi ako pampasalon eh. Basta sa alam ko, sasama lang ako sa salon. Finally, I'm done. So, ito nga ang aking outfit, outfit, <laughs> outfit. Yan. So, ready na akong umalis niyan.
Hello, guys.
So, ayan. Suot ko lang yung sling bag ko. And then, for the go na. Hindi bagay yung tsinelas mo. Bye-bye, guys! Yan. Ano, susunduin ko na nga yung pinsan ko niyan. Dadaanan ko siya kasi malapit lang naman yung bahay niya dyan sa amin. Charan! Ang ganda ng bunga, di ba? So, ayan, nandito nga kami sa Isabella's Beauty Salon and Spa. So, dito lang yan, malapit sa lugar din namin. So, ito na nga yung napili naming salon. So, total, uh, carry naman ang, ang mga price. So, dito na kami nagpagawa.
Finally, mga mare, after one hundred years, ayan, patapos na rin yung pinsan ko. So, final touch na lang yan. So, ayan. O, diba? Ang ganda na rin siya. Maganda na yung buhok niya. Sana all! <laughs> So, ayun lang. Thank you for watching, guys. Bye!